Hello, what's up guys? Today's another day and another vlog na naman tayo. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. For today's video ay gagala kami ngayon kasama ang aking misis at aking bunso na makulit at mabait. At dahil nga mukhang makulimlim at masungit ang panahon, mukhang aambon-ambon pa. At dito nga ay naisipan kong ikabit ang aking canopy. Malaking tulong ito lalo na't ikay nagmumotor. Kasi nga bukod sa hindi ka mababasa ng ulan at pag tag-init naman hindi ka naman mabibilad. Kaya malaking tulong talaga kapag may ganito ka sa motor. Bukod sa hindi ka nakukuha ng kapote kapag umuulan, dire-diretso na ang takbo mo. Kasi nga ang pinagkaiba kung wala kang ganito, kapag inaabot ka sa karsada ng ulan, titigil ka pa at kukunin mo pa ang kapote mo tapos isusuot mo. Di ba hassle pa? Sobrang dali lang naman pati niyang ikabit. Mga thirty seconds lang kabit na kasi nga tali-tali lang ang gagawin mo dito. At dito nga itinali ko na yung canopy dito sa bracket niya kasi nga pagka hindi mo siya itinali, eh lili pa rin siya. Kailangan itali mo siya ng mahigpit para hindi siya kumawala na parang pag-iwan sa'yo ng ex mo. Ouch! At dahil nga natapos ko na ang pagkakabit sa canopy, dito nga ay aalis na kami dahil nga pupunta kami dun sa pupuntahan namin. Isa sa mga importante ko pang nakalimutan talaga ay ang susi ng motor kasi nga kung walang susi ang motor mo, paano kayo makakaalis, di ba? Dito nga ay pina-start ko na ang motor para makaalis na rin kami kasi nga medyo pahapon na rin ito at medyo makulimlim pa kaya agad ko nang pinatakbo kaagad ang motor. Paminsan-minsan naigala mo din ang misis mo at anak mo kasi nga para malibang din sila sa labas at puro hindi nasa bahay lang lagi. Dahil nga kung iisipin mong nasa bahay ka lang, parang nakakaboring naman. Dito nga pinakaway ko pa si misis dyan. Dahil nga sa sobrang excited ni misis lumabas, hindi na nawawala ang ngiti sa kanyang mga muka. Ultimong paglabas ng bahay kapag kami nagmumotor, napapansin ko sa kanya lagi na lang naangiti. Napakababaw talaga ng kaligayahan nitong asawa kong ito. Kaya payo ko lang sa may mga asawa dyan, ibigay nyo kung ano ikakasaya ng mga misis nyo. Kahit sa simpleng bagay, mapasaya natin sila, di ba? At syempre payo ko na rin sa mga nagmumotor na kasama ang pamilya, siguraduhin natin magdoble ingat tayo sa karsada kasi nga hindi natin alam na madaming pasaway din na motorista. Tsaka huwag kakalimutan magdasal bago tayo umalis pagmumotor para i-bless at iiwas tayo sa anumang kapahamakan darating sa atin pagka tayo nagmumotor. At dagdag ko pa, bagalan din natin ang takbo natin kapag kasama natin sila at panatilihin natin wag na ring sumingit-singit pa para maiwasan ang disgrasya. At alam ko naman talaga na walang magaling sa pagmumotor. Ni ultimong professional racer na aksidente pa, tayo pa kaya, di ba? Kaya lagi pagkatandaan, mag-iingat tayo lagi pagmumotor at huwag natin kakalimutan magbaon ng tubig dahil tag-init na. Ingat mga paps! Dito nga'y naisipan namin ni misis na tumigil dito sa sikat na kainan dito sa Binangonan, Rizal. At dahil nga abutin na rin kami ng dilim dito, napagpasya naming hapunan na ang orderin namin. Kaya nga dito pumipili na si misis ng o-orderin niya. At dahil nga nakapili na si misis ng order at pumili na rin ako ng order ko at pumunta na ako sa cashier at agad ko na itong binayaran. At dahil nga kumakalam na rin ang sikmura ko sa part na to, nakita ko naman si misis na lagi na lang nakangiti. At pagkaraan ng ilang minuto, dumating na rin ang aming order at agad na nga nilagyan ni ate ng grabe.
Gravity! At dito kay nag-video-video muna ako at nakita ko si Missus nakangiti na naman. At ang sumunod na order na dumating ay kay Missus Nilagyan na rin ni ate ng grabe. At kahit di nakangiti dito si Missus na-imagine ko nakangiti siya. At dito nga ay nagpray na ako bago ako kumain kasi nga nagugutom na rin ako at kumakalam na rin sikmura ako sa part na to. At ito na inumpisahan ko na ang unang subo para sa inyong lahat. Dahil nga hindi ko na rin matiis kasi nga nagugutom na ako. Dapat talaga pag pupunta ka dito kailangan gutom na gutom ka kasi nga ang in-order namin ay only rice. Ang kinagandahan pa dito ay may libre pang sabaw, talaga mapapawi ang gutom mo dito. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, punta lang kayo dito sa may Libis Binangonan Rizal. Located lang siya dito. Dito naman ay si Missus nang umarangkada, talagang tuwan-tuwa siya sa pagkain niya kasi nga ang sarap daw ng pagkain niya. At dito yung napangiti pa siya kasi nga naka-only rice, only sabaw at only gravy na rin kasi paborito niya ang gravy. Gravy talaga! Sulit na sulit talaga pag kumain ka dito sa only rice, talagang mapapawaw ka sa sarap. At dito nga si Missus ay hindi pa mapigilan ng pagkain. Enjoy na enjoy talaga kami sa pagkain, lalong lalo na kung sobrang laki talaga ng servings nila. Dito ay napahimas na lang ako sa tiyan sa sobrang kabusugan, kaya kita-kits na lang sa susunod na vlogs. Baka naman pwede makahingi ng like, follow, and share.